Dito muling natagpuan ni Teban si Celia sa kanyang pangungulila, isang mirasol sa kaparangan. Nakapako ang tingin sa pagbabalik ng minamahal.
Tila may hinihintay ka. Ako nga pala si Teban.
Celia, mauna na ako. Kailangan ko nang umuwi.
Celia, tulala ka na naman. Kumain ka na ba? May dala akong pagkain rito.
Salamat.
Tila napapadalas ka rito ah.
Ito ang lihim naming tagpuan ni Bino. At alam kong hindi kaila sa'yo yun.
Huwag mong sayangin ang katangi-tangi mong kariktan sa paghihintay dito. Celia, sa una pa lamang nating pagkikita ay napilanggo mo na ako. Hindi ko malimutan ang halimuyak mo. Iniibig kita, Celia.
Ngunit kasintahan ko si Bino.
Mahal mo ba siya?
Marahil, mahal ko siya. Kailangan kong sabihing mahal ko siya.
Nais kong ipagtapat sa inyo na kasintahan ko na si Celia.
Nagalit ang mga magulang ni Bino noon. Hindi nila matanggap ang pagmamahalan nina Bino at Celia. Ngunit hindi nagpalamon sa umang si Bino. Umisip siya ng paraan.
Celia, mahal ko!
Bino!
Alam na ni Papa ang tungkol sa ating dalawa. Ipaglalaban kita. Ta- dalawa tayong haharap sa kanya.
袂用得啦，敢若你的目睭看著屎吧？
Pa, guay, Celia.
袂用得啦，哈！这个是一个番仔婆，吼，无彩你读册，读册哦，大大学，吼，是欲牵一个番仔婆，袂用得。
Celia, tuwasin na.
Naisip ni Teban na dapat iniwasan na lang niya sana si Celia. Naintindihan na sana niyang ang mirasol na tulad ni Celia ay hindi matuturuang ibaling sa iba ang pagsamba sa araw. Na ang araw niya ay tanging si Bino lamang.
Hindi na mahalaga kung anong sinasabi ng puso ko. Dapat kong gawin ang kailangan. Marahil, kailangan kong sabihin mahal ko siya.
Bago pa nabuo ang kanilang lihim na tagpuan, ay nauna nang namunga ang lihim na pagmamahal ko kay Celia. Ngunit sana, noon pa'y umiwas na.
Kahit anumang mangyari, kahit tumutol pa ang aking mga magulang, ipaglalaban ko ang pag-ibig ko sa aking mahal na si Celia.
Hindi nararapat na, ma- na maikasal ang aking anak sa isang katulong. Isa itong kontradiksyon sa kinaugalian ng kultura ng mga Chinese-Filipino.